Sa pagdinig ng Senado, lumabas na naman ang isa pang nakakasukang kabanata ng flood control corruption. Ngayon, hindi lang mga congressman ang nadawit kundi maging sina Senador Chiz Escudero, dating Senador Bong Revilla, Nancy Binay, at maging si Sonny Angara na ngayoy Education Secretary. Ayon kay dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, milyon-milyong piso raw ang kickback na ipinasa sa pamamagitan ng mga kaibigan at staff ng mga senador. Kung totoo ang mga pahayag na ito, malinaw na ang sistemang dapat gumagawa ng batas ay siya ring nagiging daluyan ng kasakiman. Ang nakakatakot pa, ang pondong ito ay galing mismo sa flood control, proyektong dapat sana'y nagtatanggol sa buhay at ari-arian ng taumbayan laban sa sakuna. Ngunit sa halip na proteksyon, nakawan at pagpapayaman lang pala ang pakay ng iilan. Kung iisipin, hindi biro ang mga halagang pinag-uusapan. 160 meters para kay Escudero, 100 DMMP meters para kay Revilla, 37 meters para kay Binay, at bilyon-bilyon pa ang pinag-uusapan kay Angara. Ito ay hindi maliit na bagay. Ito ay sistematikong pandarambong na naglalagay sa panganib sa bawat Pilipino. Ang tanong, hanggang kailan palulusutin ang mga taong ito? Mabilis namang nag-deny ang mga pinangalanang senador. Ayon kay Escudero, paninira lang ito at planadong diversyon mula sa mga tunay na salarin. Ngunit kung titingnan, malinaw na kahit sino ang magsalita, maging testigo o mismong opisyal ng DPWH, laging may kasamang pangalan ng mga mambabatas. Kahit anong linis ng pahayag, nananatili ang bahid ng duda. Ito ang masakit na katotohanan. Kahit ilang ulit na silang nagsasabing malinis ang record, hindi ito uubra sa mata ng taumbayan na araw-araw nakikita ang resulta ng katiwalian, bahang hindi masolusyonan, kalsadang mabilis masira, at mga proyektong ghost lamang pala. Ang totoo, ang mamamayan ang tunay na biktima ng kanilang kasakiman. Kung panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte, hindi hahayaan ang ganitong mga alegasyon na manatiling hanging. Ang kaniyang paninindigan, kapag may kasalanan, dapat managot kahit sino pa yan. Walang sacred cow. Ang problema sa ngayon, tila lahat ng nasa kapangyarihan ay nagsasaklolo sa isa't isa. Palusot dito, depensa doon, pero walang tunay na accountability. Sa huli, malinaw na ang korupsyon sa flood control ay hindi lang gawa ng ilang contractor o district engineer. Ito ay sistemang pinapalakas at pinoprotektahan ng mismong mga makapangyarihan sa gobyerno. Kung hindi ito tutuldukan, mananatili tayong bansa na binabaha hindi lang ng tubig kundi ng katiwalian.